Kinagat ng aso ang presidente ng Austria. Ang may-ari ng aso, presidente ng isa pang bansa. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad ni Martie Bautista.
Viral ang video na ito kung saan makikita ang mga presidente ng Austria at Moldova kasama ang isang aso nang bigla na lang sinakmal ng aso ang kamay ng presidente ng Austria. Agad naman nagsorry si Moldovan president na siyang may-ari ng aso. Masyado lang daw sigurong natakot ang kanyang aso sa dami ng tao noong araw na iyon. Nasa Moldova si Austrian President Alexander Van der Bellen para pag-usapan ang kahilingan ng Moldova na makasama sa European Union. Nasa maayos naman daw na lagay ang Austrian President.
Ah, I forgot my tools again.
May bago ng katulong ang mga construction worker. Meet Atlas, ang robot ng Boston Dynamics na may kakaibang skills. Sa video, makikitang inutusan siyang kunin ang tool bag. Agad siyang kumuha ng plywood para magsilbing hagdan paakyat. Kaya niya ring tumalon. Sabay hagis ng tool bag sa construction worker. Pero hindi lang yan ang kayang gawin ni Atlas. Kaya niya ring umikot sa ere. Ayon sa mga gumawa kay Atlas, kailangan pa nilang magsagawa ng dagdag na pag-aaral bago i-mass produce ang robot at makatulong sa construction workers. Nagbabalita mula sa Frontline, Martie Bautista, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.